Naiintindihan na ngayon ni Jordan Clarkson kung bakit galit ang mga fans kay Coach Chot Reyes at hindi na siya pinagtanggol pa ni JC. Napapansin na si Rhenz Abando ng international basketball community. So laglag na at natapos ang first round na panghuli sa Group A ang Gilas Pilipinas. Bad news ito, pero ang good news, mga idol, may pag-asa pa rin makapag-book ng ticket ang ating national team sa Olympics. Yan ay kung matalo natin ang dalawang team mula sa Group B, ito ang South Sudan at most likely ang team ng China. Dahil kung matalo ngayong araw ang Dragon sa kamay ng Puerto Rico, sila ang ating makakaharap sa September 2. Medyo mahirap nang makapasok sa second round ang China dahil need nila ng 36 point win sa Puerto Ricans. Exciting ang magiging laban if ever ng Gilas sa China, mga idol, sa ating home soil dahil higit pa sa basketball ang pinaglalabanan ng dalawang bansa. Maipanalo lang natin ang dalawang games na to sa classification round, eh baka tayo pa ang makapag-Olympics. Well, tatlong Asian teams na naman ang natalo sa Day 5. Yan ay ang Lebanon 85-79 kontra France na walang Rudy Gobert. Pasok naman na ang France sa Olympics dahil sila ang host. Tambak din, mga idol, ang Japan sa Australia. At tayo nga sa Italy 90-83. Hindi naman kahiya-hiya ang mga naging talo ng Gilas kung lamang lang ng kalaban ang pagbabasehan. At kung ikukumpara sa result natin noon ang 2019 FIBA World Cup dahil hindi naman tayo natambakan ng mga 20-30 ngayon. Yun nga lang talaga mga game na yan, eh kaya sanang maipanalo kung naging sapat ang preparation at sinasabi ng marami na hindi si Chot Reyes ang coach. Tayo pa naman din ang host at minsan lang mangyari to. Kung babalikan natin, mga idol, ang naging pahayag ni Clarkson exactly one year ago, August 29, 2022 sa World Cup qualifiers, matapos natin talunin ng Saudi Arabia sa home debut ni JC, ipinagtanggol pa ni Kabayan si Coach Chot dahil sa mga boos na natanggap ng TNT coach. Nagmura pa sa harap ng media noon si Clarkson. Pero ngayon mukhang unti-unti nang naiintindihan ni JC ang sitwasyon at daing ng mga fans. Sa post-game press conference, weird daw ang pag-boo ng home crowd kay Coach Chot at iginiit ni JC na hindi niya alam kung ano ang tunay na sitwasyon at bakit nangyayari ang pag-boo kay Coach Chot Reyes. Ang statement ni JC ay walang halong pag-defend kay Reyes at parang personal assessment lang niya sa pangyayari. Hindi kagaya noon na todo protekta pa talaga si JC at may pahawak pa sa balikat ni Clarkson si Coach Chot. Nakita na rin siguro ni Clarkson ang kakulangan sa sistema at hindi maintindihang rotation sa past 3 games ng Gilas. Si Rhenz Abando naman, mga idol, mukhang napapansin na ng international basketball community dahil sa ipinakita nitong hustle defense sa Italy. Madami pa naman ding scout ang narito ngayon sa Pilipinas. Ito ang pinakamalaking minuto na nakuha ni Rhenz, playing almost 15 minutes at may 8 points and 3 of 5 shooting with no turnover. Supalpal lang naman ang inabot ng isa sa leading scorer ng Italia, ang 6'7 forward at Italian star na si Gianpaolo Ricci. Baon ni Abando at motivation niya ang pag-cut sa kanya noong FIBA Asia Cup. Hindi naman daw nagtampo si Rhenz doon.
Actually, na-cut ako nun eh. So, tanggapin ko yun kasi alam ko, alam nakikita ng mga coaches, alam ko rin na may mga lapses din ako. So, kailangan pagbutihan ko pa.